Magandang gabi, bayan. Kain na tayo. Mukbang tayo na ano.
Lapit ko.
Ito, oh. Ito. Oh. Oh. Alimasag, yung maliliit.
Wow!
Hindi pa alam anong anak kung anong nanay. Wow, taba. Saan ka galing? Sino ka?
Ako anak mo.
Ikaw anak ko? Ngayon lang kita nakita, anak kita. Ha? Oy, punta ka na doon sa pinanggalingan mo, te, hindi kita kilala. Sino ka? Anong pangalan mo?
Wala din.
Wala akong kilalang Dinis. Ngayon lang kita nakita rito. Tapos, sabi mo, anak kita? Sino tatay mo? Ako? Anong pangalan ko?
Mario.
<laughs> Mario? Ikaw bata ka, lumayo-layo ka rito, kumakain ako, hindi kita kilala, ah. Sino ka? Ano pangalan mo? Ha? Ang pangalan mo? Ha? Sino tatay mo? Ha? Nanay mo? Anong pangalan nanay mo? Ha?
Hindi na mabalikas ang pangalan ko.
Ano?
Claire.
Ano yun?
There.
May bata po rito na ano, hindi alam kung sino tatay. Hindi niya alam kung sino nanay. Ha? Ha?
Isa prank. <laughs> Ang anak ko talaga iyakin. Kumain ka na? Isa prank, anak. Ikaw naman, masarap. Baba ng luha mo. Isa prank. Kumain ka lang? Thank you for watching. Bye-bye po. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat. Bye-bye.